Sa aklat ng Levitico, tinuruan ng Panginoon si Moises ng mga alituntunin tungkol sa mga handog na dapat ialay ng Israel. Una, ang handog na susunugin. Ang sinumang maghahandog ay magdadala ng hayop na walang kapintasan, baka, tupa, kambing, o ibon. Ihaharap ito sa pintuan ng tolda ng kapulungan. Ilalagay ang kamay sa ulo ng handog bilang tanda ng pagtubos at papatayin ang hayop. Ang dugo ay iwawasiwas ng saserdote sa paligid ng altar at ang buong handog ay susunugin bilang mabangong amoy na kalugod-lugod sa Panginoon. Ikalawa, ang handog na butil. Maaari itong harina na may langis at kamangyan, lutong tinapay o piniritong pagkain na walang pampaalsa. Ang isang bahagi nito ay susunugin sa altar bilang alaala at ang natitira ay mapupunta sa mga saserdote. Mahigpit na ipinag-utos na walang lebadura o pulot ang gagamitin sa handog na susunugin, kundi asin bilang tanda ng tipan sa Diyos. Ikatlo, ang handog pangkapayapaan. Maaring ito'y baka, tupa o kambing na walang kapintasan. Katulad ng sa handog na susunugin, papatayin ang hayop at iwawasiwas ang dugo sa altar. Ngunit dito, ang pinakamainam na taba at lamang loob ang sinusunog bilang handog sa Diyos. Ipinag-utos din na huwag kakain ng dugo o ng anumang taba mula sa mga handog, sapagkat ang mga ito ay itinatalaga lamang sa Panginoon. Sa pamamagitan ng mga handog na ito, itinuro ng Diyos sa Israel kung paano siya dapat sambahin at kung paanong ang kanilang alay ay nagiging tanda ng pakikipagkasundo at kabanalan sa Kanya. Ang mga alituntunin sa mga handog ay nagpapaalala na ang Diyos ay banal at dapat sambahin ng may dalisay na puso. Ang bawat handog ay paalala ng pangangailangan ng tao ng pagtubos at kapayapaan sa harap ng Diyos. Kung nais mo pang matuto ng iba pang kabanata mula sa Biblia, huwag kalimutang i-like ang video at i-follow ang page.